Mayroon tayong mga kapatid na sa iba't ibang kadahilanan, sumasablay at nagkakasala sa batas ng lipunan. Paano ba sila dapat tratuhin? At paano bibigyan ng pagkakataong makabangon sa pagkakamali nila? Ako, si Raffy Tulfo, ang kapatid mo. Isang kapatid natin ang dinampot ng mga pulis Taguig dahil sa paglalaro ng Cara y Cruz na kung tutusin ay isang illegal na sugal. Ngayon, pagkalipas lamang ng ilang araw sa detention cell ng P N P, nakatanggap ng tawag ang kanyang misis na patay na si Mister. Ano nangyari?
Umakyat na sa halos tatlumpu ang mga namatay na preso sa iba't ibang kulungan sa Metro Manila.
Sinisisi ng mga kapwa niya preso ang siksikan sa loob ng selda kaya hirap silang makahinga.
Nagkakasakit na ang mga preso sa Pasay Police Headquarters dahil sa init at siksikan. Ang isa hindi na umabot ng buhay sa ospital.
Lumang balita ng maituturing kapag may presong namamatay sa loob ng kanilang mga selda, iisa lang ang madalas na dahilan, ang malasardinas na kulungan dito sa ating bansa. Nito lamang Marso at trenta, isa na namang preso ang binawian ng buhay sa loob ng piitan. Gabi ng March twenty-three, nang damputin ng mga pulis si Rogelio Librero alias Dondon sa kasong illegal gambling. Inaresto si Rogelio sa paglalaro ng Cara y Cruz sa lamay ng kanyang kapitbahay. Ilang araw ding nakulong sa detention cell ng Taguig City Police Station si Rogelio. Pero pagsapit na March twenty-nine, napansin ang kinakasama niyang si Eileen ang kakaibang kilos ni Rogelio nang muli niya itong bisitahin.
Hindi na po niya ako pinapansin, tapos hindi na po siya makatayo. Tapos tinatawag-tawag ko siya, ga, nandito ako, may padala akong pagkain. Wala, hindi niya po ako pinapansin.
Hanggang sa kinabukasan, isang tawag ang kanyang natanggap. Isinugod daw sa ospital si Rogelio dahil nahirapang huminga. Pero taliwas daw ito sa sinasabi ng nurse na kanyang nakausap.
Nung isinugod po kasi si Rogelio dito, ma'am, malamig na bangkay na po. Ginagawa na po namin lahat, wala na po talaga, patay na po talaga siya. Kaya sabi ko, ibig sabihin po ba, nung hinatid yung asawa ko na sinasabi nilang nahihirapang huminga, wala, patay na pa pala na yun, sabi niya, opo.
Hinala naman ng kapatid ni Eileen, may foul play sa pagkamatay ng kanyang bayaw.
Kung pwede mo isalaysay na ang pinagdaanan siguro niya, nilagyan siya ng unan sa mukha. Kasi yung mukha niya, kasi nakaangat siyang ganyan, na nakanganga, na kung ikaw ay mamamatay ka ng oras na yan, hindi dapat ganun yung itsura mo eh.
Palaisipan din sa mga kaanak kung bakit may mga sugat sa binti si Rogelio.
Pinagtaka namin yung sugat niya dito, ang dami. Kupasa yung nandun sa binti niya eh.
Dahil hindi kumbinsidong pamilya ni Rogelio sa dahilan ng pagkamatay nito, nagpasya silang dumulog sa ating programang Wanted sa Radyo. Ayon sa nakaupong hepe noon ng Taguig City Police Station na si Colonel Robert Baisa, inatake raw sa puso si Rogelio.
According po sa autopsy, sir, cerebrovascular disease infarction, mid-parieto-temporal coronary arterial disease.
Aha.
Siya po ay na-stroke at meron na heart attack po.
Multiple wound. Bakit po may multiple wound?
Meron po kasi siyang sugat sa kanyang tuhod po. Ah, ito po ay common po dito sa amin.
Nagkasugat-sugat po yung kanyang tuhod.
Yes, sir. Opo, opo.
Bakit po nagkasugat-sugat ang tuhod niya?
Ah, sa ano po, sa sobrang init po, yung ah, boil po, yung tinatawag po na pigsa, dito po.
Ah. Kinumpirma naman ng mismong nagsagawa ng autopsy na si Doctor Laila Bondoc na walang foul play sa pagkamatay ni Rogelio.
Based on my findings po, this is a natural case, natural case, cause of death.
Okay.
Doon lang po yung siguro nagtaka sila dahil may sugat, wound lower extremities. Kaya lang po, kung, kung paliliwanag ko po sa inyo yon, usually po kasi pagpasok, malalim, may crater. And this one po, mababaw lang siya eh, tsaka maliliit lang po, hindi siya ganun kalaki.
Oh.
And the reason kaya bakit siya lumaki, probably po nakamot dahil makate.
Ah, okay. Sa nangyaring ito kay Rogelio, babalik na naman tayo sa ugat ng problema, ang siksikang mga selda. Dito na lamang sa detention cell kung saan siya nakulong. Hanggang anim na po lamang ang kapasidad nito. Pero mahigit dalawang daang preso nakakulong dito. Paano ninyo masisigurong ligtas ang ating mga preso sa ganitong sitwasyon? Ito ang dahilan kung bakit patuloy kong isinusulong ang Senate Bill number two zero three one o ang Jail and Prisons Monitoring Bill para magkaroon na ng mga C C T Vs sa mga kulungan sa bansa. Malaking bagay ito para maprotektahan hindi lamang ang seguridad ng mga pulis sa loob ng kanilang istasyon, kundi pati na rin ang kapakanan ng mga bilanggo.
Nasagot man ang ilang mga katanungan, pero may isa pang hindi tiyak para sa nabiyudang si Eileen. Paano silang magsisimula muli ng kanyang apat na mga anak na pawang mga maliliit pa?
Mahal na mahal kami nun. Kaya laki ng hinanakit ko na magkaroon ng nangyari sa kanya kasi siya lang po yung inaasahan kong bumubuhay sa amin. Eh, ngayon wala na po siya. Hindi ko na po alam kung paano ko bubuhayin yung mga anak ko.
Hindi naman malala ang kasalanan ni Rogelio kung ikukumpara sa iba. Pero bakit parang nasentensyan agad siya at kamatayan pa? Sabi ng asawa niya, wala raw itong sakit nang ipasok sa kulungan. Sobrang sikip at init daw kasi sa nasabing detention facility sa Taguig. Bakit ganito pa rin ang lagay ng detention facility sa bansa? Sa seldang ito, huling nakasama ng kanyang mga kapwa preso si Rogelio. Siksikan, mainit, mabaho. May mga sugat pa sa balat ang ilan sa mga preso. Ito ang sitwasyong dinatnan ng bagong talagang hepe ng Taguig City Police Station na si Colonel Christopher Olazo. Agad daw siyang nagsagawa ng mga aksyon para solusyonan ang problema.
Nung uh, nakita ko yung sitwasyon, nagpalit po tayo ng warden uh, para po personally na mag-report sa akin. At uh, from time to time, uh, uh, inspectionin yung ating uh, facility. Noong uh, linggo, nag-conduct po kami ng uh, inspection sa kanila. Meron po tayong nakita na thirty-one na male uh, P U C P natin na merong pigsa. At uh, doon naman sa female dormitory, merong isang uh, buntis na nandun, nandun din, na nakakulong. So, in-request po namin sila kinabukasan, Monday, ng ano, ng, sa City Health ng Taguig para po ma-address namin yung kanilang mga, magamot namin yung kanilang mga pigsa.
Nabawasan na rin daw ang bilang ng mga detainee sa loob ng kanilang detention cell.
At uh, simula po nung uh, eighteen, April eighteen hanggang kahapon, nakapag-commit po tayo ng almost one hundred na P U P C. Uh, isang daan po yung nailipat natin sa B J M P. So yun po, medyo lumuwag-luwag po sila ngayon dito sa atin kumpara nung aking pagdating.
Maging ang sistema sa pagdalaw ay naging mas organisado na raw ngayon.
Pag may mga dalaw naman po sila, makikita nyo sa labas, pinapinturahan po namin yung, yung uh, mga railings dyan sa labas para kahit papaano pag may dalaw sila, makalanghap po sila ng sariwang hangin. At uh, napakalaking uh, uh, bagay po yun na makalabas po sila, makasama nila yung kanilang pamilya na may dalaw at para makakita naman yung kalagayan nila.
Humiling na rin daw sila ng additional jail facilities mula sa munisipyo ng Taguig.
May mga request po kami ng jail facility na medyo malaki at uh, alam naman po namin pupondahin ito ng city pero hindi nga po ganun kabilis at uh, medyo matagal po yung pag-construct ng building. May mga station po tayo na uh, nakaprogram ngayong darating na taon at sa susunod pang taon.
Samantala, nitong Miyerkules, binisita natin muli ang pamilya ni Rogelio para mag-abot ng konting tulong.
Dami naming gatas. Dami, dami, dami pa dede. Masaya ka, masaya ka?
Opo. Kasi, may salubong na ako inyo.
Kasi? Para sa pagpapasimula ninyo.
Labis ang pasasalamat ni Eileen sa mga biyayang ngayon lamang daw naranasan ng kanyang pamilya.
Simulat sapul, hindi namin naranasan tong ganitong grocery.
Ngayon lang po. Kaya maraming maraming salamat kay Sir Raffy Tulfo sa tulong niya po. Na kahit gan ngayon lang namin naranasan yan. Laking tulong po sa akin, lalo na sa mga anak kong nag-aaral.
Makakapagsimula na rin daw siya ng munting negosyo mula sa maliit na halagang ating ipinaabot.
Suggest po nung kapatid ko, mag-iihaw-ihaw po kami tuwing Sabado at Linggo kasi yun po yung wala dito na tinda. Kaya tuwing Sabado po at Linggo, yun pong ibibenta. Tutulungan niya po ako kung paano gawin.
Sabi ni Eileen, mahirap man, sisikapin niya na maitaguyod ang kanyang apat na mga anak sa abot ng kanyang makakaya dahil ito mismo ang ipinangako niya sa yumao nilang ama. Kapag gumawa ng iligal, tama lang na sila'y hulihin at litisin. Pero dapat tratuhin din sila ng maayos. Ngunit sa sitwasyong ito, iba na po ang nangyari. Inilagay sila sa isang facility na over na sa capacity. Daig pa nila ang mga sardinas. Ito'y hindi na makatao. Ang ganitong klaseng pang-abuso ay walang puwang sa disenteng lipunan tulad ng sa atin.